Ops, Muscle Y muna. Muscle Y.
Hello, hello, hello.
Muscle Y, oh. Yan.
Mo, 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 mo.
Ganyan yan.
Shit, drop it like it's hot, baby. Drop it like it's hot, baby.
Mga favorite ni Lord, favorite ng E above. Lapit yun ng mga tag, totoo lang sa laro. Malamang pass boy, kami dyan sa white boy. Boy, they got swag but ain't dope like us, boy, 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 boy. Drop it like it's hot, baby. Makabago mga style din, stupido. Pop lock and drop it, baby, right there. Young money malamig, right there.
Boys in the building, puro player. Rasta, pinanganak tong mga G. Straight up sumasalabi, BBS baby. I stop tong presko, matitikas, we go drop it like it's para lalo umaning. I keep it natural, o siluwas ang ngiti. Purple boys, we get the purple haze. Purp Sprite in the cup, wiped out, ganun kadali pumanis.
Sweet boy, parang Pilipinong di lang makulit. Yung mama sabi totoo daw sabi ng bebe. Witty boy, nang babali ng leeg. Pop sex dreams, kuha pera to sa list. Pusa ang babalik pagtapos kantutin. Gusto niya sa tag, ayaw niya sa mga lame like you. Dati mga shota ng hinarang pagka-boom. Matikas dito hanap
Oh shit, di namin alam yung kota. Bad bitch, pero masyado siyang maboka. High stick, nilapagan lang ng coca. Hindi droga at maporma, kaya ako kinukontra. Ayaw niya daw dun sa nakakotse. Gusto niya sa stana, laging nakaposte. Perang pinaikot, laging dinodoble. Kinukuha lang yung mula, hindi nakasobre.
Perps na lahat sa amin umaray. Malamig, baby, tang inaramdam mo yung ginaw. Kita mo naman yung swag, lahat dito natural. Yan yung way, bad boys na nasisipat lahat sa trap. Bitches, pera, drugs, babalik parang Wu-Tang Clan. Forma laging fly sa mata mo, matikikinang. Wanna be like us, sa amin tong nag-aabang. Malamig yung place, drive by sa NL Gang.
Big Bash, Tana, YNW, Swagero with bandana, boo. Yung tigas pang Hollywood, kaya hindi ko trip. Nilamig, she wanna fuck you. Pwede kong ipasa sa crew, ganun ako mag-alley-oop. Take home the W. Snowflake sa mata ko, pati attitude. Di mo trip, no ngayon, di what you gonna do.
Let me hear you say, let me hear you say.
Do what you gonna do, fool.
Okay, pakitaan niya na swag, Naka-overall para balagbag. Mailap to na gangsta, lagi nasa club. Mabigat yung bulsa kaya yung pantalon laglag. Syempre fresh pag nakita mo yung perp na bandana. Tapos tana sasagasa yung dating. Lifestyle getting cake, natural sa gang. Oo, balak maging trap star, pambihirang rasta gangsta.
Bang! Uy, gago!
Sorry.
Ko daw pinagbuksan.
Hindi nga sir, kumakain nga kami sir.
Hindi nyo siya pinagbuksan.
Siyempre, Pag nagutom kami, kumakain kami.